Hello guys, it's Wing again. Mapagpalang araw sa ating lahat. Welcome sa ating YouTube channel. So ngayong araw guys, mga kawing, ito po ay naghahanap kami ng amakan guys, yung pandingding, no? Ang makan po ang tawag nito. So dito nakahanap kami guys, medyo mahirap din pala hanapin ito guys kapag kailangan mo talaga. Pag hindi mo naman kailangan, madali mo lang siya makikita. Makikita mo lang siya sa tabi-tabi ng kalsada, sa tabi ng daan. So ngayon po guys, ay ayan, bumili kami ng 5 lang muna kasi may nabili na kaming ano kasi 12 na piraso. So ngayon bibili na naman kasi nakulangan po siya guys. Gagawa kasi kami ng ano, yung bahay kubo, no, para sa aking bahay kubo guys. Yun po sa bukid kasi wala kasi kaming bahay doon. Tapos pag nag ano kami, mag-harvest kami ng mga mais, so walang masilungan, no, sa mainit na or mainit, maulan na araw. So dito yan guys sa Mawab sa Davao de Oro. Dito kami nakabili guys, nakahanap kami buti at may nagsabi na dito pwede daw makabili. So ayun, pinuntahan namin ay siya nga mayroon nga naman talaga. At ayun na guys, talagang iniikot-ikot na ni kuya niya, no, para pag dinala namin hindi kami mahirapan guys. So ayan po ang ganyan po ang pag ano nila, pag yung ano para madaling maano siya, mailigpit, no, yung paglikit nila guys o yung ganun. Yan, pag ikot-ikot nila dyan or ano bang tawag dyan. So ayan, magiging ano na siya para bali 5 po yan guys. Ginaganyan po nila, parang iniipit-ipit nila guys, ganon, niro-roll nila. And then tatalian, tapos yun na guys, para hindi masyado disturbo kung dadalhin na natin. So ito kasi ay pandingding sa aming ginagawang bahay kubo guys sa bukid, sa bundok. Kasi ito lang po ang need ng aming panday. Sabi ko sa kanya, sa aming panday, kawayan, hindi niya kaya. So ito na lang ang gusto niya. So meron dito mabibili din na parang nipa na atip, ganun. And then yun na guys, ito yung aming bahay kubo. Wala pang hagdan, hindi pa kasi tapos. Tapos yun, aakyatin natin sa loob, ay sa taas. Ayan po, no, medyo mahirapan yung mga ano dito pag hindi sanay guys. So kasi tayo medyo sanay na. Ayun na guys, dito na tayo, no. Ayan po yung amakan, o ano bang tawag yan sa inyo, yung kawayan, parang pangdingding, ganon. Ayun, no. O, yun dito yung aming panday. Yan po ang panday namin. Ayan po dito ay sa tuktok ay overlooking po siya at mahangin dito, mga kawing. Ayan po, tiyaga-tiyaga lang talaga. Ayan po. And then, yun, nag-anda na kami ng ano, pagkain para sa aming panday, nang pang sa ganun makakain din naman. Ayan, nag-ihaw na kami ng isda at saka yung kanin, ganun. Yan pong itsura niya sa medyo sa ano guys, sa malayuan. Kaso lang medyo hindi pa talaga tapos. Pahapyaw lamang ito guys, no, mga kawing, pahapyaw lang muna kasi yun lang ang kaya na natin. So ito maganda kasi ito ay ano eh, sa mahangin na lugar. And then pagka ano, and then iniisip-isip ko yan guys, diyan pwede tayong tumitingin-tingin sa malayo-layo. Ayan po, para makapag-relax-relax yung ating mind, no. Ayan po.
Ayan. At saka yung kasing ang aming maisan guys ay mag-harvest na kasi yan sa susunod na mga buwan. So ayan, sabi ko yan dito na pwede na. Pwede na kasi dito ano yung mga ma-harvest kasi hindi na maulanan at hindi na mainitan kasi may yero na din kasi yung atip na atipan na din ng yero. So yun po guys, request ng aking mama kasi na magpagawa lang kami ng bahay kubo lang ba dito sa bukid, no? Dito guys walang kapitbahay, no? Walang mataas ang signal dito, kaso lang walang kuryente dito. So ito lang po ay pasilungan lang namin kung sakaling kami ay mag-harvest ng mga palay o mais. Yan lang po may share ko. Bye, salamat.